Ganito pala ang proseso sa paggawa ng sigarilyo, pero bago ang lahat, nagsisimula ang produksyon ng tabako sa mismong pagtatanim nito. Una, ang mga buto ay pinapaugat sa greenhouse kung saan kontrolado ang temperatura, halumigmig at liwanag. Ang bawat halaman ay maingat na inihahanay at kinakailangang alagaan araw-araw gamit ang patubig, abono at panlaban sa peste. Ang mga manggagawa ay mano-manong nag-aalis ng mga di kailangang sanga at dahon para mapunta ang lakas ng halaman sa mga mahahalagang dahon. Habang unti-unting nahihinog ang mga ito, isa-isang pinuputol ang mga dahon simula sa ibabang bahagi pataas. Tinatanggal ang makapal na ugat sa gitna at ang mga dahon ay binubuo sa kumpol. Maingat na isinasabit ang mga kumpol sa loob ng espesyal na imbakan upang patuyuin sa lilim sa loob ng ilang linggo. Kapag tuyo na, dinadala ito sa pabrika para sa huling proseso: fermentasyon, pagbubukod, pagputol, at paghahalo. Sa tulong ng high-speed machines, binubuo ang mga sigarilyo na kayang gumawa ng hanggang 20,000 kada minuto. Sa buong mundo, mahigit 5.5 bilyong sigarilyo ang ginagawa bawat taon. Isang produktong araw-araw ginagamit kahit nakakasama sa kalusugan.